Wow! May huli.
Two.
Pinaktak na po at nang makapamili.
Ikaw, Totoy, mamili ka na din.
Wow! Uy! <laughs> Tatalon! Oh, pili na, Luloy. Pili na.
Ayan. Ayan. Silid mo na sa plastic.
Dalayan.
May tawad daw. Anong gagawin natin?
Ayan, may tawad pa.
Di salamat.
<laughs> Hadyaw! Nabaga si Dayan. Oh, sa kanya daw ito ah.
Salamat ate.
Oo. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, bali si Bossing po ay manghuhuli daw po siya ng tilapia at siya po ay magpapain po ng mga bubo dito po sa fish pond. Oh, huli. Huli, Bossing.
Oo.
Dito mo. Patingin nga, ba't di nakawag? Boy! Nakahuli na po si Bossing ng tilapia. Ayan, may pamain na tayo. Meron, Bossing. Ay, huli. Wow, tilapia uli. Ayan po, may tilapia po uli. Ayan. Dalawa na po ang aming nahuling tilapia. Ilan lang baga, Bossing, ang hulihin mo? Pamain lang natin. Isa pa. Sabi may anim na bubula. Maganda po. Grabe, mataba. Nakita masarap. Bossing, ipaksiw eh. Bayan po ang ating mga alaga. Kasama-sama po natin. Ah, lundagan. Meron uli, Bossing. Wow! <laughs> Meron po uli. Ayun. Tatlo na po ang ating nahuli. Meron ulit. Wow! <laughs> Meron po uling nahuli si Bossing. Patingin nga. Oh, nakakadami ka na. Apat na ito. Ano, tama na?
Oo.
Wala ko'y pamain lang. May pamain na po kami. Apat na piraso. Oh, ito tabo. Sarap na itong ipaksiw eh. Ulam na, Bossing, ito.
Ayan po, at ito yung nahuli natin. Nahuli ni Bossing na tilapia. Apat na piraso po ito. Ito po ay ipapain po ni Bossing sa bubo. Ayan po, at bali magpapain na po si Bossing ng mga bubo. Yan, may isdang tambungan eh. Napakadilim. Wala po ngayong buwan. Ayan guys, at bali si Bossing po ay naglalagay na po ng mga pain sa bubo at bukas na lang po iyan ng umaga papandawin.
The next day.
Yan, good morning po sa inyong lahat. At kami po'y mamamandaw na ni Bossing ng mga bubo na ipinain po namin kagabi.
Sa boss yung maganda katotohanan.
Wow! May huli.
Two.
Dalawang peraso.
Ganun daw lang gusto ni Makoy, maliliit.
Ay, oo nga pala ni. Si Makoy nga pala may order din sa iyo. 2 kilo. Aba! May umaluwas. <laughs> Ito po ang huli natin na alimango. Dito muna po natin at mamaya natin daanan. Maganda po ang sikat ng araw. Ang problema, yung mga pananim po namin ni Bossing na talong ay parang namumurotpot. Gawa po ng hindi nadidilig. Pag ganito pong mainit ay sobrang init po ng lupa. Kaya yung mga tanim po namin ay naurong.
Tayo mo.
Ha?
Tayo mo.
Itayo ko. Ito po ang huling alimango. 2 peraso.
Makuhula yung pain, oh.
Siya nga, honey. Tumakas na. Oh.
Wala akong huli.
Tatlo ang pain mo dito. Mga nakalutang. Mga minsan ulit ka tayo magpain dito sa loob. Tayo mamamangka.
Kuha ko lang.
Napakaaliwalas po ngayon ng panahon. Ayan.
Magagapos na po si Bossing ng alimango. Yan yung mapiga, Bossing, han eh. Yan po yung pigahan. Maaligi. Pagka bakla na mataba, ay walang aligihan eh.
Hindi na
Pero mataba lang siya. Ang nagkakaaligi lang po ay ang babae. Yung lalaki ay kapag ka po mataba.
Yung ginaganito ko.
Oh.
Ano ko ba sipit kahapon?
Kahapon.
Nakako doon na naabot.
Oh, eh paano ka nasipit na yun?
Naabot nga, nung kabila.
Ah, naabot ng kabila.
Oo. Kala mo yung alimango yung matibay at chika at lang.
Ayan po, at malaki rin po yung huli ni Bossing na iyan. Ha? Pag yan ang nakasipit sa iyo, Bossing. <laughs> Ay, grabe. Oo. Habang ikay nag-aano, nagtatali na yung mga alimango, ako magwawalis muna. Kailan kaya, Bossing, makakahuli-uli ng ano ah, yung isang piraso yung nasa 2 kilo.
Bay, mata. Bay, siguro meron din na hindi pa natin nahuhuli.
Meron lang kaya diyan ah. Naglulunggala ang siyahan eh.
At yung ganay bihirang lumabas. Yung ganay naglulungga. Sino kaya kumuha kahapon ng aking kwan doon? Yung lagayan ko ng pilaway. Ine. Yung kapatid ni pare dyan na si mukha ni Duterte.
Oh.
Ang dala na ni yung bubo.
Parang may palaisdaan din ba gayon?
Ilan pa yung gagapusin mo?
Tatlo pa.
Meron pa dyan sa baba.
Wala na.
Bali, 1, 2, 3. Tatlo na lang po yung gagapusin ni Bossing. Tapos ay ito na po yung mga nahuli ah. Nasa ilalim po yung malalaki. Pag kilo ko na kaya yung kapatid ni Makoy, mga small size po ang gusto ng kapatid ni Makoy. Titihaya ko nga. Oo, naka ito yung mataba, Bossing eh.
Mm.
Mapiga.
Pati may piga.
Ay, ito na, itira natin dun sa mga bata.
Yan lang, tatlo na lang eh.
Oo, tatlong malalaki ito, pang mukbang daw nila. Tapos siya na lang ibibigay natin sa kapatid ni Makoy. Na kaya malaki-lakihan eh, medium. <laughs> Sama na natin yan sa small.
Hindi.
At kulang pa po yung order sa amin.
Ito 1, 3, 4.
Oo, tama Bossing.
Galing nga eh.
Lagpas pa nga ng kaunti eh. Lagpas pa ng kalahating guhit.
Magaling ako manghula eh.
Magaling ka. Parang manghuhula.
1 in 3, 4.
Parang kabisado mo na yung bigat ng mga alimango eh.
The next day.
At ayan po ang magpinsan. <laughs> Nagtatawa na.
<laughs> Nagtatalo si Shine.
<laughs> Si Sean. Nagtatawa na si Sean.
Wow.
Baka mga kumata-mata.
Oh.
Mm.
Layo mo na kaunti, Bossing.
Mm.
Nagtatawa.
Tabo.
Nagtatawa.
Mm. Mm.
Sean, ilang buwan ba kayo, Ate Huya?
Aba, bukas ay tatlo na.
Ah.
Mm.
Happy 3 months old.
Makapal din po ang buhok ni Shannon eh.
Ngayon po si Sean.
Mm.
Na-smile-smile na din si Shan.
Mm. Kaya nakakaanim na siya.
Alam nito yung may kalaro siya. <laughs>
Mm.
Oh, nakakagigil naman ito.
Si Bossing po'y kadadating galing fish pond. At
Jesus, bongo. Iyo.
marami kang huli, Bossing.
Bongo-bongo naman ito.
Bonus ako.
Kung naligo na hindi.
Tataktak po natin mamaya sa palanggana yung huli.
Para pinanasan lang.
At bibili daw po ng alimango si Luloy.
Mama, tingnan mo. Pangiti-ngiti.
Oo nga, pangiti-ngiti. <laughs> Ayan po, at itataktak na ni Bossing sa palanggana yung pong mga nahuli po niya ngayon na alimango. At si Luloy po ay bibili. Ilan lang sa iyo, Luloy?
Dalawa lang. Lalo yung mamili. Ilan pala ito.
Hindi ka kasya. Tinaktak na po at nang makapamili.
Ikaw, Totoy, mamili ka na din. Sige, sige.
Okay. Eh, baka lahat ay.
Wow! Uy! <laughs> Tatalon! Oh, pili na, Luloy. Bossing. <laughs>
<laughs> Mataba ito?
Oo, babae na.
Paswertihan na lang kung mataba ang makukuha.
Hindi, lahat ay mataba.
Mm.
Mga kipayat.
Lahat ay mataba yan, Luloy. Kami hindi nahuli ng payat.
Siya sa uli.
Binabalik namin.
Ito nga, mataba ito.
Pili na.
Ayan. Ayan.
Please.
Silid mo na sa plastic.
Galayan.
Ay, siya, walang piga. Ah, yan ang hawak mo, may piga yun. Isa, aba, ang sipit na yan.
Baka sipit na yan.
Ito ah. Di ba ito pwede?
Oo.
Hindi, aray, masyadong matalas. Aray.
Yan.
Aray, puta.
Huwag lang silipin.
Masakit nga, nakakagid lang pagtusok.
Hawakan mo, Lolo. Ito, gusto mo na ito baga?
Ay, tatlo isang kilo.
Mahirap magsakto.
Ay, di sige.
<laughs>
Ah, basta isang kilo yung galing.
Tatlong karasi. 1, 1 in 1, 4. Yan, tatlo isang kilo daw.
Abay, saka dalawahan.
Mga dalawa pa.
Abay, abay pagbubukod din yata.
Bubukod yata ni Lolo. Alin baga, Lolo, gusto mo? Lalaki o?
Pagbubuko din.
Lalaki naman.
Ah, magkabukod.
Lalaki.
Parang maganda.
Ba't ayaw mo ng mata ng babae? Parang ay piga.
Ano yun?
Wala, isa ng lalaki, isang lalaki, malaki. Yan lang. Ito.
Yan mo, kuya, may isang kilo.
Ah, mahigit pa nga eh.
Ayo.
Higit.
Mahigi. Iyo.
Teka, teka, teka.
Ayun.
Dapat ay nakakuha. Mahirap kiluhin.
Mahigit.
Ay, sa hindi, tiyaya
Kanina yung
Ang ano, Lolo, yan?
mo.
na ano.
Tiyaya mo.
Sama mo dito. Sama mo dito. Man ako magkasama.
Oo.
Palitan mo yung isang malaki-laki ano yun ah.
Alin din yan?
Ng mataba ah.
Alin ah? May tawad daw. Anong gagawin natin?
Ayan, may tawad pa.
Di salamat.
Yung bumili pa nakadali yan eh.
<laughs>
<laughs> Salamat.
<laughs> Titikman ka ng lagay mo.
May tawad tayo.
Aba, yung bagang nagala.
Di ba ga?
May piga.
Hindi, siguro.
Ano eh, kita mo?
Madilaw. Orange pala, hindi dilaw.
Kita mo ano eh, may piga.
O, sige, sama, lagay mo diyan yung kaidro.
Salamat. Wow.
Doblehin mo, Luloy, pala ng plastic.
Thank you. Naghahanap ang plastic.
Doon pa isa.
Baka mapilas. Ayan po, at si Dro po'y palawas na rin ngayon. Ay magdadala daw po siya ng alimango.
Oy, huwag kayo magkuhan ha. Baka kayo mahulog.
Ayan, pinipili po ni Bossing. Lahat naman po ay matabak. Ang ipapadala daw kay Idro ay yung may mga
Pilay.
Kahit kung lahat ay walang sipit.
aligi.
May yung iisa.
Ay,
Kulang pa ito.
Ho!
Ah, ganito pala ang style ng pula.
Ah, tinaw to, puti. Oh. Kaiba.
Hala, lagay mo yung malalaki at para isang size na lang. Ayan ah, pagbebenta sa palengke.
Dami.
Para sa tuti magbabiyahe.
Tama na yun. Baka may hindi na magkasya sa rep mo.
Ilan na yun?
Anim.
Anim. O, tama na yun. Ibebenta na natin tong iba. Para ikay may padagdag allowance.
Ay, pula din.
Si Dayan, bigyan mo ng dalawa.
Bunso! Oh, kay Dayan. O, titignan ko pa ito kung may mga piga.
Oh, sa kanya daw ito ah.
kasama ba ni Lulu?
Ipapadala mo ng buhay o ay yung ilagay mo na sa rep, sa freezer para hindi matanggal yung mga galamay niya.
Hindi, lulutuin ko. Salamat ate.
Oo. Oh, ay. <laughs> <laughs> Kiluhin nga natin tong dadalhin ni Idro.
Oh,
Bebe, alalahin mo.
apat.
Mag-aapat.
Ayan. Ang kay Idrong dadalhin po sa Maynila. Pangulam-ulam po niya.
Okay, may ulam pa doon. May karne ka pa.
Oo, kakaunti.
Huwag ko lang nakabili ng karne.
Ito naman po hindi lahat kay Idro. Minsan po may mga kaibigan po siyang pumupunta roon. Mga classmate.
Kasi yung mga kaklase ko nga po hindi marunong kumain. <laughs> Alin daw po doon yung kinakain?
<laughs> Dapat ay sinabi mo yung shell. <laughs> Char.
<laughs>
At siguro gusto makakita ng buhay.
Mukha po.
Ha?
Ay,
Gusto makakita ng buhay.
At ito po yung natira.
At
Ilang peraso na lang ito. At ilalagay po sa timba. At paghahatid kay Idro ay ibebenta na.
ano ba oras ang alis mo?
Bebenta na rin po ni Bossing ito.
mamaya pagkakain.
Nung maga.
Kakain lang ng almusal.
Gusto ko na tubig.
Bebenta na rin po ni Bossing. Pagkahatid po kay Idro. Parang gusto kong sumama.
Oh, tayo hindi ito.
Ako may kukuhain. Una. Yeah, dito ko nga.
Ay, hindi ko...
Ayan po. Ayan.
May bawas na ito?
Kuha, dali mo na lahat.
Dapat ilagay mo sa plastic.
Ayan po si Idro at naghahalongkat dito sa aming kusina. Eh, plastic mo ng bago kung sa taas ng plastic.
No, mag-grocery. <laughs>
Ayan. Ayan, nagayak din po siya ng mga rekado, bawang, sibuyas, luya, may chili powder. Ah, chili flakes pala iyon.
O, wag na ito ah.
Sige, dalay mo na.
Bibili na lang ako doon.
Wag na, dalay mo na at pangulam-ulam mo. Masarap at maanghang. Yan, ito po, may leche flan na dalawa. Tapos po ay ito, may suka, saging. Baka gusto mo maggayak. Saba.
Hindi po kaya yung maano.
Ay, sa bagay, kaya may pasok na han eh. Hindi baka hindi mo lang maluto. May pasok na po siya bukas. Ay, maghapon po siya sa school. Tapos ay tinanggalan mo ng hangin.
Nagbabaon ka ba guys pero sa school?
Oo.
High school?
Tuwing lunch. Oh.
Ba't nagbabaon ka? Sabi ko sa iyo, ikaw eh.
Para daw mama nakakatipid, nakakapag-ipon siya ng pera.
Tapos po naglalakad lang ay malayo. Gusto pong maglakad at ang ma-exercise daw. Binibigyan ko naman ng pamasahe.
Pahingi din ako.
O sige, lagyan mo mga sausage.
<laughs> Paubos. Last.
Ay ano ah, hindi ka kukuha ng ham.
Ba?
Yan, sige.
Ito po ba guys, spam din?
May dala rin si Idrong cookies. At saka po, suman. Ayan, at bali nakalagay na po dito yung mga dala po ni Idro. At saka po itong mga alimango na nasa bayong ay naka-ready na rin po, nakagayak na. Ayan po, at bali nihatid na namin si Idro dito sa Raymond. Ingat ikaw lagi, bibi ko ha. Lagi mag-pray.
Paano ba bagay?
Ay, yun lang ganyan ah. Tabi, tabi. Katabi mo si Dayan. Ah, pero sabay kayo.
Wala na.
Sumakit daw po ang tiyan ni Idro. Ay, binili ko po ng ano, gamot. Ayan po at bali, nag-aantay lang po ng ilang minuto at aalis na rin po sila. Babiyahin na po pa Maynila. Bali, nakasabay din po ni Idro si Dayan. Hindi ko na lang po naipakita at kami po ni Bossing ay bumili po ng gamot po ni Idro. Oh. At sumasakit daw po yung tiyan niya.